Zhao Wen, ikaw na, magsalita ka.
Boss, ang problema ko ay hindi mo kayang tulungan.
Huminahon ka. Kung pera ang problema, kaya ko yan, sabihin mo.
Ang mga biyenan ko ay humihingi ng tatlong daan at walumpu't walong libo na dowry. Boss, hindi mo naman mababayaran ta para sa akin?
Sino nagsabi?
Boss, naman. Huli mo na ako sinagot, sigurado ako, naubos na ang pondo mo. Tama na ta, maghiwalay na tayo ng maayos.
Zhao Wen, huwag ka munang umalis.
Boss, ano po ang ginagawa nyo?
Isama mo ang biyenan mo. Huwag kang mag-alala, nandito ako, ang kasal na ito ay matutuloy.
Ikaw, ang boss ni Zhao Wen.
Tita, sinabi sa akin ni Zhao Wen na humihingi ka ng dote na tatlong daan at walumpu't walo libo para sa anak mo.
Teka, sandali. Lilinawin ko, hindi lang pera ang habol ko sa tatlong daan at walumpu't walo libo. Nagsakripisyo ako ng malaki para sa kanya. Alam mo ba kung gaano kahirap ang mga nakaraan? Narito ako para tignan kung seryoso siya sa anak ko.
Seryoso, pampondo lang sa anak mong lalaki?
Tama, pero tita, tama ka talaga, malaki ang nagastos mo sa pagpapaaral sa kanya. Sabihin nating dalawang daan at limampu libo lahat. Dalawang daan at limampu libo iyon.
Nagtitihersyo. Tatlong daan at walumpu't walo libo. Walang bawasan, kahit piso huwag bawasan.
Tita, pakinggan niyo ako. Karapat dapat ka ng karagdagang tatlong daan libo, tatlong daan libo yan. Total, limang daan at limampu libo.
Tama.
Boss, kayo.
Pagkasal nila, pababayaan niya kayo. Dapat kayo bayaran. Dagdagang bayad sa sama. Gawin na nating isa milyon.
Makatwiran.
C J, bilugan natin sa isa milyon. Isang milyon.
Isang milyon.
Kasundo na?
Kasundo, walang atubili. Zhao Wen, pumayag ang boss mo, isang milyong dot. Walang pera, walang kasal.
Qin Ming, Ing, sabi mo aayusin mo, ngayon triple na. Hirap na hirap ako sa tatlong daan at walumpu't walong libo. Isang milyon? Imposible, paanong mababayaran?
Ginoo, huwag mong sirain si Zhao Wen. Walong taon na silang magkasama.
Tama, malapit ka nang mabankrupt. Sinasama mo pa siya. It, hindi patas.
Qin Ming, Ing, pag di ako nakasal, sisiraan ko buhay mo, hindi kita patatawarin.
Isang milyong natanggap na.
Ito.
Sinabi kong tutulungan kita at ako ang lulutas nito. Hindi ka naniniwala. Nagdududa ka ba?
Ang milyon na ito ay regalo kong kasunduan. Tiya.
Tiya pa rin ang tawag sa akin. Tawagin mo akong inay.
Ha, inay.
C J, aalis na ako.
Inay, ingat ka.